Halika at ating talakayin ang isang aktres na namayagpag noong nineteen eighties at nineteen nineties na si Monica Herrera. Mas nagningning ang karera niya dahil naging in-demand siya bilang leading lady ng mga sikat na aktor noong kanyang kapanahunan. Partikular na ang mga action star, kabilang na dito ay ang dating asawa na si JERICK Raval at ang namayapang aktor na si Fernando Poe Junior Matatandaan na dumating ang matinding pagsubok sa aktres matapos niyang ma-stroke noong taong two thousand seventeen at napag-alaman din na siya ay may brain tumor na dumadaan ngayon sa gamutan. Kamusta na kaya ang ating idolo na crush ng bayan? Paano niya nilabanan ang kanyang karamdaman? Pero bago yan ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Sino nga ba si Monica Herrera? Paano siya nakilala sa mundo ng showbiz? Gaano nga ba katatag ang relasyon nila ni JERICK Raval? Sa kabila ng pagsubok na kanyang kinaharap, paano siya muling bumangon? Sa mga hindi nakakaalam, si Monique Rodriguez o mas kilala sa screen name na Monica Herrera ay isinilang noong May four, nineteen seventy-one. Bata pa lamang siya ay hilig na niyang lumahok sa mga beauty pageant at hanggang sa siya ay sumali sa patimpalak sa kanilang paaralan. Dito ay nasungkit niya ang korona bilang Miss Holy Child. Noong mga panahon na yon ay kapag nanalo ka sa nasabing patimpalak, siya ang ipaparada sa gaganaping Santa Cruzan. Kwento pa nito ay iminungkahi ng directress nila na magpagawa ng magandang gown para sa Santa Cruzan. Na noong mga panahon na iyon ay naisip niya na isa sa pinakamagaling manahi ng gown ay si Rene Salud, kaya naman sila ay nagtungo dito. Sa edad na labing-anim, dito ay nadiskubre siya ni Rene Salud nang sila ay magpatahi ng gown. Dito ay napansin na ang angking ganda ng dalagitang si Monica. Biro pa ni Madam Rene ay bakit daw kay kapal ng make-up, para daw siyang binugbog dahil nung mga panahon na yon ay para daw mas presentable kaya siya ay minimake-upan ng kanyang nanay. Pero sumobra naman daw ang kapal at nagmukhang clown ito. Sayang, ang ganda niya, saad ni Madam. Dito na nagsimula nang siya ay opera ni Rene Salud na isali sa Miss Philippines. Ayon pa kay Monica, masyado pa daw siyang bata para sumabak sa nasabing patimpalak. Kaya naman daw maghintay pa ng dalawang taon para sumali dito. Kung sakaling isali daw siya ay baka yung international lang ang makuha niya at her age. Dahil mas gusto daw ni Rene Salud na Miss Philippines agad siya isabak. Habang hinihintay niya ang dalawang taon, dito ay sumasali na siya sa iba't ibang mga ramp modeling. Dito na din iminungkahi ng mga taong nakakakita sa kanya na pwede siyang maging artista dahil daw sa angking ganda nito. Hanggang siya ay makita ng reporter na si Rino Fernan Silverio. Dito ay inoperan siya na pumasok sa mundo ng showbiz. Sa edad na labing-anim, siya ay pumasok sa industriya. Una na nga siyang napasabak sa pelikula Ang Kamandag ng Kris noong nineteen eighty-seven. Dito na din napalitan ang kanyang screen name na dating Monique Rodriguez na nagmula sa mother's maiden name hanggang naging Monica Herrera dahil na din sa kahilingan ng kanyang lolo na, na si Lieutenant Colonel Bernardo Herrera. Di man niya nakamit ang pangarap niya na makapasok sa mundo ng beauty pageant, mas nagningning naman ang karera nito sa mundo ng showbiz. Taong nineteen eighty-eight, sa edad na labing walong taon ay nang mas lalo pang nakilala si Monica dahil na din sa husay na pinamalas nito ay nagsunod-sunod na ang mga offer sa kanya sa showbiz. Mas nagningning ang karera niya dahil naging in demand siya bilang leading lady ng mga sikat na aktor noong kanyang kapanahunan. Partikular na ang mga action star, kabilang na dito ang ama ng kanyang tatlong anak na si JERICK Raval at ang namayapang action star na si Fernando Poe Junior Sa apat na taong pamamayagpag niya, taong nineteen eighty-eight hanggang nineteen ninety-two sa kanyang acting career, dahil sa pinamalas nitong husay sa pag-arte ay nakagawa siya ng higit sa limampung movies. Ilan na nga dito ay ang Sandakot na Bala noong nineteen eighty-eight, Boy Salonga Batang Tondo noong nineteen ninety-two. Dito ay nakasama niya si JERICK Raval, Francis M., Babalu at marami pa. Ang itinuturing ni Monica na highlight ng kanyang movie career ay nang makapareho niya ang yumaong King of Philippine Movies na si Fernando Poe Junior sa dalawang pelikula na Ako ang Huhusga noong nineteen eighty-nine at Hindi Ka Nasisikatan ng Araw noong nineteen ninety na mga sequel Kapag Puno na ang Salop noong nineteen eighty-seven. Paglalarawan ni Monica ay naging masaya na magulo ang relasyon nila ng kanyang boyfriend na si JERICK Raval. Sa edad na labing siyam, una na niyang naging kasintahan si JERICK Raval dahil na din sa sobrang strikto at taliwas sa kagustuhan ng kanyang mga magulang na maging karelasyon itong si Jeric ay palihim silang nagde-date at nagkikita. Naging masigasig itong si Jeric na manligaw kay Monica, kaya naman hanggang sa nahulog na ang loob nito sa aktor at hanggang sa magbunga ang kanilang pagmamahalan. At hindi naglaon, tinalikuran niya ang showbiz nang magdalang tao siya sa ikalawang anak nila ni Jeric. Ang nakakalungkot dito ay nung mga panahon na iyon ay hindi pa alam ni Monica ay dati na palang may asawa itong si Jeric at inilihim ito sa kanya. Ayon pa kay Monica, masakit man sa kanya na makipaghiwalay dito ay pilit niya itong kinalimutan dahil na rin sa nasasaktan siya na may kahati siya sa puso ni Jeric.
Kaya naman nagdesisyon siya na mamuhay na kapiling ang kanyang dalawang anak na sina Joshua Eric at Jenica May. Di naglaon ay muling nagmahal si Monica at hanggang sa naging boyfriend niya ang isang Australian na si Jesse at sila ay nagpakasal. Dito ay nagdesisyon sila na manirahan sa Sydney, Australia hanggang sa sila ay biniyayaan ng isang anak na lalaki at pinangalanan nila itong Marlon. Subalit di nagtagal, makalipas ang tatlong taon, sila ay nagkahiwalay at nagdesisyon si Monica na umuwi ng Pilipinas. Dahil na din sa mga panahon na nag-iisa siya ay muling pumasok si JERICK Raval sa buhay ni Monica at muling nanumbalik ang kanyang pag-ibig at sila ay nagkabalikan at biniyayaan sila ng anak na babae at pinangalanan nilang Janina Carly. Di naglaon ay muli na namang nagkalabuan ang dalawa dahil na din sa nababalitaan ni Monica na may ibang babaeng naliling kay Jerick. Kaya naman dito na muling nagdesisyon si Monica at tuluyan ng makipaghiwalay hanggang sa muling dumating sa buhay niya ang isang amboy na si Jerome na muling nagpatibok ng kanyang puso. Subalit di din nagtagal ang kanilang relasyon dahil sa pangyayaring iyon sa kanyang buhay ay labis niya itong dinamdam at nagsimula na siyang magkaroon ng inferiority complex at depression. Ayon kay Monica, nagsimula ang kanyang karamdaman dahil na din sa mga bad habits na kanyang ginagawa at naging pabaya din siya sa kanyang kalusugan. Pagkalipas ng panahon, dahil sa mga kabiguan sa kanyang buhay love life, ay labis niya itong dinamdam at unti-unti niyang naramdaman na nawawalan na siya ng tiwala sa kanyang sarili. Kaya naman ayon pa kay Monica ay dalawang taon siyang hindi lumabas ng bahay at hanggang dumating na din daw sa punto na maranasan niyang mag-hangout kasama ang kanyang iba pang mga kaibigan. Dito ay natuto siyang uminom, mapuyat hanggang sa mapabayaan niya ang kanyang kalusugan. At sa di inaasahang pangyayari, noong June two thousand seventeen nang dumating ang malaking pagsubok sa kanyang kalusugan matapos nang siya ay ma-stroke at siya ay isinugod sa I C U of Capital Medical Center. Dito ay na-confine ang aktres ng ilang buwan. Dahil dito ay naapektuhan ng isang major arterial supply. Ayon pa kay Monica, naapektuhan yung left side ng katawan ko. I can't move my left arm and left leg. My memory is still sharp though at patuloy ang kanyang pagpapagaling at pagte-therapy. Matapang nitong hinarap at lalong nagpatibay sa pananalig niya sa Panginoong Diyos. Subalit, ang isa pang nakakalungkot ay isang panibagong dagok sa buhay niya dahil natuklasan ng mga doktor na mayroon siyang brain tumor. Ito na din ang dahilan upang mas lalo pa siyang maging matatag at kumapit sa Poong Maykapal. Ayon kay Monica ay may nakitang meningioma sa brain niya at slow growing naman daw at nothing to worry. At noong November twenty twenty-one Nang muli siyang makumpine at napag-alaman ng doktor na medyo lumalaki raw. At ayon pa dito, after four or five years ay kailangan muli siyang magpa-M R I upang malaman muli kung mas lumalaki pa ito dahil mas delikado raw kapag lumaki ng husto at kailangan ng operahan ito. Sa kabila ng pagsubok na kanyang kinaharap ay mas naging positibo siya sa kanyang buhay. Ayon pa sa aktres ay walang pagbabago sa pananampalataya niya sa Maykapal sa kabila ng pinagdaraanan niya. So much blessings have been bestowed upon my life last twenty twenty-one. I am really thankful to God. Nothing has changed. My God is still my God. I don't blame God for replacing me at one point in a dark corner. At humihingi ng panalangin ang ating idolo na ipagdasal ang kanyang tuluyang paggaling. Sa kasalukuyan ay unti-unti nang nagkakaroon ng magandang improvement ang kanyang kalagayan at patuloy pa din sa pagte-therapy ang aktres na si Monica Herrera.